Ano, dito tayo sa ating unang pilot episode.
Unang pilot.
Ah, uh, blind tier list with Uomi.
Sex.
Now, this time, ang edition natin jungler.
Yes. Sex. Ay.
<laughs> Wag!
Sorry.
Yes,
Chocolate.
Ulit, ulit. Take two.
Chocolate. Chocolate.
yes, Tito Boy.
Yes, Tito Boy.
Blind tier list. Ha? I-rate po niya ang uh, mga jungler na to sa na makikita niya. Ilalagay niya sa tier list na hindi niya alam yung susunod na makasama.
Apo.
Okay po ba?
I consent.
Okay. Dahil may consent, <laughs> tuloy na natin. <laughs>
Daming cut nito. Pre, pilot episode, ang daming cut.
Hindi, ganun lang yan yung mga
<laughs>
Oh, ito na yung, ito yung una. Ito yung una.
Okay. Uh, Zaida, Zaida.
Sino yan? Si Zaida. Saan mo lalagay si Zaida?
Ayan.
One highest ha, one highest. Hindi mo na kailangan pakita yan.
Ah, one highest. Ah.
Edit, edit na lang natin yan.
O sige, Zaida.
One highest, ten lowest.
Zaida, ikikiss muna kita. Na, na, lalagay muna kita sa number five.
Bakit five?
Um, naniniwala po ko malakas si Zaida, pero kailangan i-save muna natin yung mga slots. Sige, madami-dami pa to eh. Sorry Zaida, unang bunot ka kasi.
Number two.
Uh, ito si si Irad, si Irad.
Si Rad.
Irad, ikikiss din kita. Uh, number, lalagay ko si Irad sa number seven.
Sige, two stages lower than Zaida.
Oo, uh, two stages lower than Zaida.
Bakit?
Ah, trip ko lang.
O sige. Ito na.
Kairi.
So malalagay si Kairi.
Kikis ko muna si Kairi. Ayan. Uh, number three.
Wow! Bakit number, taas niya na? Pero hindi sobrang taas. Bakit number three?
Wala, mabait si Kairi.
Paano kung ano? O, sige.
Oh, hindi, hindi, wait lang. Hindi, blind to, blind to, blind, blind to.
Blind tayo, blind eh. Blind, di natin alam.
Hindi ko alam, hindi ko alam kung naman ito.
Okay, ito na.
Oh.
Si?
Si Wise. Uh,
Ulit, ulit. Sino? Si?
Wise. Hindi ko alam kung tama ba yung Oh My Venus.
Ah, sige.
Rate my Oh My Venus impersonation.
<laughs>
Oh, pero mali, sigurado ako pangit yun. Pero Wise.
Waez. Oh.
Oh yeah, Wise.
Okay.
Okay. Oh, maybe kung marinig mo to, sorry na lang.
Uh, I, we love you.
We love you. Sobrang gana yung mga analysis at mga ano ni Sir Wise. Ilalagay ko po siya sa number two.
Wala na eh. Naging long form na.
Number two, number two.
Number two, higher than Kairi.
Oh, oh, higher than Kairi.
Bakit? Panalo siya?
Nagbo-world champion to, pare.
Oh, sige, tama, tama.
Tapos, sh- pre, sa lahat ng mga ilalagay natin dito, may nanalo ba ng ginagamit si Aldous bukod dyan?
Tapos, wala pa, wala pa.
Di ba?
At ito, legit, ito, sobrang random nito, hindi to, ano, blind pick kasi. So, ito, kunin mo na yung sunod.
Ah. Ay.
Alam mo na kasi.
Ay, ito, sorry, sorry.
Okay.
Ayan. Uh, Midnight.
Ito na. G G Midnight.
G G Midnight from Gaimin Gladiator. So, the GOAT of North America. Ilalagay ko, ay, wait lang, kiss.
Hmm.
Ayan, ilalagay ko po siya sa number uh, Wala bang bonus? Uh, bonus up?
Wala, yan na yun. Kailangan play by the rules.
Sige, play by the rules. Ilalagay ko po siya sa number four.
Higher than Saida and Irad.
And Irad.
Bakit?
Nasa likod ko lang siya.
Hindi, kasi M S C.
M M, eh kasi nag-M W I champion siya sa puso ko.
Mm. Mm-hmm.
Tapos, uh, napaangat din niya yung N X P E all the way to top two sa imagination ko.
Mm.
Tapos, uh, na, napa-champion din niya ang North America sa alternate realities.
Yes.
Yes.
So, G G Midnight. The, kung si Midnight ang the GOAT of N A, si Tupe ay the, the goal uh, of, of N A.
G G Midnight. The throat. Ay, the, the goal. The goal of N A. Okay.
Goal, as in, yun yung, papunta, yun yung goal, yun yung goal.
Ah, kasi papunta. Okay, okay. Uh, kala ko the throat of N A kasi papunta na siya dun.
Uh, <laughs>
Siyempre, pag caster ka, ang puhunan mo.
throat.
Oh, throat.
Mm-mm.
Shoutout sa mga ampuhunan dyan ay throat.
Yes, sir.
<laughs>
Next, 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 next. What yung content?
Glok, glok.
Oy, huwag nyo nang dadagdag. Oy, huwag nyo nang dagdag. Ikakat ko. Baka dami ko pa ikat. Sobrang
Goal, naging golok.
Ano? Ah, uh, si, si Sir Hate, si Sir Hate.
Uh, Sir Hate.
Kiss natin si Sir Hate.
Sir.
Ayan, lalagay natin si Sir Hate sa currently number... Sorry, Sir Hate, medyo matagal-tagal na eh. Number nine lang muna.
Number nine, okay.
Number nine.
Next. Ito.
Okay. Ah, uh, si Sir Sekais.
Si, ano, si, uh, the Sky Prince.
Ayan, si Sir Sekais. Ki. Hindi kami may ano eh. Ay, ki, kikis, kikis ko na rin yun.
Di ba close? Di kayo close? <laughs>
Number six.
Uy! Higher than Irad.
Oh, Irad, Irad, pre. Nag-M S C na to si si Sekais eh.
Oh, bagay. M S C champ. Oh, sige, sige.
Uh,
O, ayan. World champ, KyleTzy.
uh, Kyle D. Gago!
Oh, ayan, ayan. Ikaw. Kasalanan mo yan.
Sorry, Kyle. Ang pinakamataas na mabibigay ko na lang sa'yo ay isang kiss at eight.
Okay. World champs. Alam na yan.
World Champs. Sorry, sorry. Kung alam ko lang, ilalagay kita sa mas mataas.
Oh, ito na.
Ayan. Oh, oh. Sunod ay si Ki... Gago!
Oh, ano? ten yan o one? ten o one kay King Kong, mga tol.
Pwede ko ba makita yung susunod?
Hindi na. Kaya nga blind eh. Hindi na blind yun.
Oh. Oo nga naman.
<laughs>
King. Kingin na naman. <laughs> Wait lang, uh, ano, si... Imposibleng wala si KyleTzy dito eh. Sorry, King. Alam mo naman. Putang... Ano, uh, ilalagay ko siya sa number...
Ay, bawal man tayo.
Sa number, ano eh, sa...
Wala.
Sa number ten.
Wala. Oy, oy.
Ayan, ayan, nasa number ten!
Oy!
Ayan, nasa number ten!
Dago, hindi. Oh, sige, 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 sige.
Nasa number ten, nasa number ten.
Di nyo nakita, di nyo nakita, di nyo nakita.
Ah, di nakita, di nakita, di nakita.
Oh, last. Okay, yan ang huli mo, Mister Ryzen, ang hari ng trade.
Okay, si Mister Ryzen. Ang hari ng trade.
Siya ang number.
Ryzen, siya, ikaw ang aking number one.
Yes, sir.
Kasi akala ko lalabas si KyleTzy, pero dahil nalagay kita sa number one.
<laughs> Yan.
Dahil nasa number one ka, Ryzen, kailangan makapag-playoffs na.
O, ikaw.
So, oh my God. Let's go!
Good luck, good luck.
Good luck, good luck, good luck, pare.
Good luck, good luck, good luck. Okay.
Good luck, good luck.
Thank you. Blind Ano tawag dito? Blind tier list.
Ah, oh, blind tier list, ayun. I name a hero, you name a player. This is first pick.
This for... Amen. Anyways, nandito tayo kasama si KyleTzy, Blind Tier List. Basta, bibigyan ko siya ng mga junglers na ngayon, siya maglalagay ng ranking, one highest ha, one highest. At hindi niya alam kung sino yung mga susunod or kung sino pa yung mga natitira, pero hulaan niya. Okay. So ito, ang una natin ay si M P The King.
M P?
Saan mo siya lalagay?
Hmm, so right now, siguro ano siya. Inisip ko pa yung mga lalagay mong ano eh, na jungle eh.
Hindi. Oh, bahala ka, ikaw. Diskarte mo yan.
Um, dito muna kita, M P. six muna, six.
Okay, okay, okay. Sige.
Inisip ko pa yung mga ano niya eh, lalagay niyang jungle eh.
Oh, ito, next.
Sino to?
Si Kais. Oh.
Tinalo ko na ito ng M S S, siguro ano siya. Mga four four.
Oh, may konting trauma ka pa.
Ah?
May konting trauma ka pa.
Hindi naman, sakto lang. Nakabawi naman na ako sa nung E S L namin eh.
Tama, tama, tama. Next to.
Si Wise, parang ano to?
Si Voice.
Siguro ano ako, three ako, three.
Okay, okay. Number three. Wala, malakas talaga yun, no?
Hmm, malakas talaga yan. Kahit nung naglalaro pa siya. Irad? Hindi ko nakikita yung laro niya ngayon eh.
Oo.
Pero, kung i-base ko sa ano niya, sa, sa prime niya, hmm, ilagay mo na ito dito sa seven.
Sa Prime, pwede. Kung gusto mo. Mm.
Maraming ano eh, marami pang jungle eh. Sino, malalakas na nasa isip ko eh.
Oo.
Sino to? Si Ryzen?
Ryzen.
Ah, hmm, okay, eight mo na, eight, eight Ryzen, eight.
Okay, so above Irad. Tingin mo mas malakas si Irad dito.
Hmm, sa, sa, sa prime niya? Oo, mas malakas si Ryzen.
Okay, okay. Ay, ayun na.
Oh, ito talaga yung inaantay ko, oh. Yung idol ko. Lalagay ko yan sa one.
Kaya pala hinintay. No question, no?
No question na yan.
Ah, okay, next. Ay, wag to.
Uy!
Bakit? Si Midnight.
<laughs> Si Mid.
Sige, sige. Sige, saan mo lalagay si Midnight?
Dito. <laughs> Sa baba.
Oo, sa baba. Lagpas, lagpas ng ten.
<laughs> Hindi, joke lang.
Ito.
Coach Midnight, love you.
<laughs> Prime hate.
Hate?
Oh, prime hate.
Prime hate? Hmm.
Madami to lagpas ng puto eh. Kaya, ano talaga.
Ah, lagpas sampu.
Mm, hindi to sakto.
Prime hate. Dito ka sa five. Idol kita mag-ocean dati.
Oh, five ba rin, no?
Second combo.
Next.
Ito, si King Kong inaantay ko. Number two.
Okay.
Number two si King Kong, tsaka top one si, Kay-, si Carl sa akin.
Okay, okay. Next.
Sino ang sunod?
Uy!
Oh no!
No choice ka na, boss. nine or ten na lang yan.
Okay lang, kahit tropa naman tayo, kahit alam mo naman kung saan kita ilalagay dito.
Oo.
Alay, ang tagal ibigay ni Coach Rob sa akin eh.
<laughs> Last.
Dito ko muna sa line.
Uy!
Ang dami pa to si Kyrie, oh.
Oo, dahil sa Kyrie.
Wala eh. Sorry. Di ko naisip tong mga ano, nasa Indo.
Wala, above ten. Oo.
Dito muna sa ten.
Yun talaga, yun ang point ng blind. Pero sige, bibigyan kita ng ano, uh, dalawang chance lang. Kung meron kang ibabaguhin lang.
Babaguhin ko.
Oh, dalawa lang. Bali, technically, apat yung mababago mo.
Ah.
Dalawang moves lang. Swap yun ah, swap yun ah.
Feel ko si ano, si... Hirap eh. Tapos si Kais muna. Tanggalin natin si Kais.
Sige.
Kais, Kyrie.
Okay.
Tapos, ito, Demonkite, top one to ngayon eh.
Oh.
Lakas ngayon yan, consistent.
Okay. Gumanda, gumanda. Ikaw, saan mo lalagay sarili mo dito?
Siguro,
Nakakatuwa nga, di ka nabunot eh.
based on sa mga laro na siguro ano ako. Dito ako sa
Ito ba? Ay, ay. Ito ba yan?
tabi kami, tabi kami ni ano, ni Kyrie. Yan, tabi kami ni Kyrie.
Okay, number four. Okay, good luck KyleTzy. Sana makapasok ng playoffs.
Sana. Thank you, thank you.
Okay. May, may message ka supporters mo?
Yun, um, thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa Team Falcons kahit na two percent lang kayo, um, sobrang laking tulong sa amin. Sobrang laking tulong para sa amin yun kasi dun kami nabuboost ng confidence namin yun.
Okay, very good. Thank you so much, KyleTzy.
Thank you.
So, kasama ko ngayon si Demonkite. Pwede ba itang tawagin D K? Feeling close ba yun pag ganun?
Hindi naman, hindi naman.
Okay, so D K, ganito ah. Nasa blind tier list tayo. Meron tayong one to ten. one being highest ten. Bibigyan kita ng mga picture ng mga jungler. Lagpas sampu tong mga junglers na to.
Okay.
So, uh, hindi ko alam kung ano yung magiging order nito kasi random nga. Tapos, um, di, um, di ko rin masasabi kung sino yung sampu lang na mapipili mo. Pero, dapat mapu- ma- malagay mo sila dito sa rating mo. Okay? Goods, goods.
Goods, goods.
Okay. Can you hold this? Okay. First one. Ay, swerte ka lang. Mali yan. Mali yung balasa eh. Ito. Uy, ikaw! Oh, sar- sarili mo. Saan mo ilalagay?
Ako? Ah, sige, sa number five muna ako. five.
Bakit five?
Ah, kasi marami pang mas malakas sa akin eh.
Eh, okay, sige. Ito next. Sino yan? Si guys.
Oh, si Guys. Ah, si Guys, number four.
Mas mataas kaysa sa'yo?
Hmm, kasi ano yun eh, ah, currently, ay, sila yung last na nag-champion before yung T L P H sa E W C.
Okay. Oh. Nakatapat mo ba to sa ano? Mali, ma- sa Malaysia? Nakasabay mo ba to?
Oo, oh, nakatapat ko siya. Nung season twelve, goods naman.
Okay na, goods naman. Okay, okay. Teka lang, to. Ito na yung next. Prime Hate.
Uy, Prime Hate. Ay, ang hirap na ito ah. Gusto ko mag-save for the best eh. Sige, eto ma six si Hate.
Number six, okay. Next. Ito, sino ba to? Uy! Super Zaida.
Zaida.
Kanina lang.
Zaida.
Ah, seven. Seven side ah.
Okay. Over, ano, lamang ka ngayon kasi panalo ka.
<laughs> Pwede na rin na sabihin gano'n. <laughs>
Okay, next. Uy, the GOAT!
Pero, number one to number one.
Undisputed, boss.
Undisputed yan. I mean, wala nang that explain eh. Alam na.
Okay, sige, sige. Next. Okay, yan. So, ito yung tricky kasi di natin sure eh.
Two and three na lang yung inaantay ko eh. And still meron pa si King Kong right tsaka yung ibang junglers. So,
Di natin alam, baka wala si King Kong, baka di mabunot, di ba?
oo nga eh. Sige, lagay ko muna si Kairi sa number three.
Okay, safe, safe. Ma- pero mahusay din talaga si Kairi.
Oo naman, walang ano yun kasi sa mechanics si Kairi din talaga tinitignan ko.
Okay. Game, eto na. Uy! Nako, lupit! Wais!
Teka, parang mali ito ah.
Wais! Saan mo lalagay si Wais?
Ah. Ah, sige, number two, number two.
Okay, bakit, bakit number two?
Magkasunod na yan eh. Ah.
May achievements na yun, no? Okay, next. Eto na. Yun lang. eight, nine, ten ka na lang at nabunot niya si King Kong, guys.
King Kong! Sige, lagay natin sa number si King Kong.
Oh, yun kasi yun ay highest.
Ah, yun na yun eh.
Okay.
Wala nang kasunod eh.
Ito na. Next. KyleTzy.
Number nine.
Number nine.
Number nine.
No choice na din.
No choice na. <laughs>
Okay, so last mo si Ryzen. Ayan. Okay.
Wala. Tenelas eh. Sorry, Ryzen.
Okay. Sige, ganito na lang. Dahil uh, medyo naging tricky, bibigyan kita isa lang, isa lang, ay, I mean, dalawa lang na pagpapalitin mo.
Dalawa, pagpapalitin.
Kung kailangan mo para ma- para maayos ng tier list na to.
Ah,
At syempre, bakit?
sige. Pagpalitin ko una si King Kong and si Sekys. Kasi for me, si ah mas nalalakasan ako kay King Kong.
Ah. Pero, pero ibig sabihin niyan, mas malakas ka na kay si guys.
And pwede, number eight na siya eh. <laughs> Tapos ang next na ipagpapalit ko, si ah KyleTzy tsaka si Hate.
Okay. Okay. Sige, swap lang, ganyan.
Swap lang.
Okay.
Yan.
So, ang number one, ay, ang number five mo, ikaw, tapos, so, Demonkite over KyleTzy. Naniniwala, okay ba yan?
Parang, para, parang alam ko na patutunguhan nito eh.
Approve daw, approve daw.
<laughs>
Okay lang. Sige, ano, baka may last message yan sa mga ano, mga supporters.
Ah, maraming salamat sa mga sumusuport sa Aurora, lalong-lalo na sa akin. Thank you so much, guys. Tsaka kita-kits tayo sa week eight and sa playoffs.
Yan, okay. Top secured. Yan na po.